Bayad mo!
Titinda sila.
Bawal utang sa Sabado na. Ay, bayad! Oy, bayad!
Ate Jillian!
Bayad!
Bumili sa kanila si Pare Arnold.
Bayad!
Ayaw bayaran.
Bayad!
Wala, hindi babayaran niya. Na-scam kayo.
Wala! Bayad! Ikaw ba na bumili ng paninda nga yata?
Ito. Ito, bumili si Dada, dalawang baso.
Oh, bibigyan kayo niya fifty take the change na.
Yan.
Oh, singkwenta!
Kaya lang ayaw bayaran. Na-scam sila, na-scam. Na-scam kayo, basta na-scam kayo ni Dada.
Hmm, may scam.
Bayad!
Na-scam kayo.
Bayad! Bayad! Bayad!
Bayad da!
Da, bayad!
Wala na. Lugi na agad yan ng twenty.
thirty ah.
Bawal magbayad ang bata.
At thirty, quinse pala isa kasi puno daw.
Sige, bibenta na lang namin basta magbayad.
Yan. Uwi tuloy si, uwi tuloy si pare, kuha ng pambayad.
Yan.
Ang kukulit ng mga bata.
Yan ang gusto namin. Nakikinig.
Uy, wag mong babasahin.
Ang gusto namin,
Kumita na kayo, nasaan yung kinita nyo? Wala pa yung benta? Magkano na benta nyo?
Ten pa lang.
Ito isa lang. Sampu pa lang. May bumili kasi isa.
Sampu pa lang.
Si Dada kasi.
Si Dada kasi di pa nagbabayad.
O yan, uwi nga si pare Arnold, kuha ng pambayad.
Ilang may labali na ganyan dito?
Sundan mo, baka di bumalik yun.
Binabasa! Yan, laro tayo.
Ayaw magbayad.
Mabasa.
Ano na ba?
Ala!
Yes.
Kita.
Sana magbayad, sana magbayad.
Ah. Hey. Sa akin yan lahat. Um, uy, nakapanjama ako! Ay!
Panjama, nakapanjama. Ano nakapanjama?
Linisan natin yung ano natin. Kinalas, linisan natin.
Beans, magmumuo po.
Panjama.
Ano pangalan niyan? Yung ablo na yan. Pangalan mo?
Rohan. Uy.
Beans.
Rohan.
Uy.
Rohan Beans. Beans, Rohan.
Kaya mo, parang ulan. Kaya nga, kunyari na ulan.
Ay,
Oh. Pero matutuyo na rin ulit din yan eh. Umuulan na. Siyempre, ginagamit ko yan. Nilagyan ko na lang ito ng sticker pa.
ano, babalik, babalik. Ala, tinakaw sila tayo. Di na bumalik, oh.
Babalik yun.
Yan. Nilagyan ko din ng sticker para gumanda, para pangit.
Basta tawag ka. Basta tawag ka.
Ano?
Punta ka ron.
Yam!
Ayun na, tutumba oh.
Yam! Nilagyan ko din ng sticker para.
Sumisekwat-sekwat pa si pare Arnold.
Sino yun?
Bakit?
Nadadapa pa eh.
Parang tutumba eh.
Ay!
Sayang, di natin na videoan.
Umulan, umulan, umulan. Ito ulan. Ulan. Hindi, ulan.
Si Jillian.
Wala akong maligo.
Ang bawal ka maligo?
Naulan.
Uy, wag kasi mag...
Bunso!
Hindi pa din binabalik ni Prince, kinakabahan.
Saan ta? <laughs> Huwag na, baba, baba, baba.
Uy, kasi nag-D N A ako bigla, sandali. Huh? Two seconds, nag-D N A ako.
Tara. Ito pa nga.
Mamasagasaan kayo ha. Tabi, tabi, tabi lang kayo. Doon lang kayo. Pula kayo doon.
Hindi yan, tara.
Kawawa naman si Prince. Wala na, di mo babalik fifty nun.
Ay, sino ba nagkuha nun?
Ano fifty? fifty pesos?
Baka yung magnanakaw.
Bakit?
Ikaw nagkuha.
Bakit? Saan nadala yung fifty pesos niya?
Nawala.
Saan?
Nawala.
Saan?
Nawala niya. Kinakabahan siya kay Ate Jane.
Naiyak pa si Prince.
Hmm, da, pero di, hindi niya rito na wala, hindi dito.
Prince, tara!
Dito.
Saan mo
Dito sa atin?
Sa Venus lang.
ba kasi nahulog?
Ah.
Di ko alam siguro sa pinuntahan niya, no?
Wala na yun. May nakapulot na nun.
Naiyak na si, naiyak na si Prince.
Sa pinupunta na lang ng iba, tapos napupulot ako.
May nakapulot na nun, wala na yun.
Kaya nga, kung nakapulot to, wala na eh.
Sabi mo, eh di tawagin mo mama mo, ay papuntahin mo kay Ate Daisy. Oo nga.
Ba't ka pa kasi inuutosan?
Sabi mo kasi huwag siya pabili ng pabili.
Eh di sabihin mo, Prince.
Saan ba nahulog yung pera mo?
Sabi, sabihin mo kasi kay Ate Daisy. Utos ka kasi ng utos. Pag nawala naman pera, magagalit ka.
Oo nga,
Sabihin mo ganun.
Sino? Si Daisy?
ganunin mo.
Hmm. Oh, may, bumili ulit yung kalaro nila.
Bibili ka ulit? Uy, bibili ulit.
Oh.
You know.
Ano na, pangalawa na nila.
twenty na.
Sige,
forty na kamo.
Daddy!
lalagay natin sa YouTube to. Paglaki nyo, panoorin nyo.
Nakakailan na kayo? Dalawa talaga. Nakakailan
Sabihin natin maka sixty tayo, bibili ulit tayo.
Ito. Yan.
Nakaka-fifty na sila.
Uy, pinakaulan.
Papagod lang kayo, manghingi lang ng pera sa mga magulang nyo.
Ayaw namin, di sila pinaghihirapan natin.